Labas na. Ayun na, ayun na, ayun na guys, ayun na guys, oh. Ayun na, oh. Oh, di ba? Oh, di ba? Ayun, ang bilis <laughs> guys. Ayun guys, yung kaibigan nating dalawang Tukomi nandito. Ito yung isa nasa labas, yung isa nakasilip yung uso. Lapitan natin ng dahan-dahan. Ay, alam ko na dapat kumuha muna tayo ng pagkain nila para hindi sila basta-basta lalayo. At ayun nga guys, merong ipis sa bahay dito na pagala-gala. Itong mga to ay mabibilis, pero itong isang to ay parang lasing ata to guys. Galing sa inuman, ang bagal, ang bagal niya maglakad oh. Ay, pilay siya guys. Na-aksidente siya. Siguro bilis ito magmotor. Hmm, huli ka. Dapat yung anong hawakan natin yung yan, dapat nakalabas yung kalahati ng katawan. Tingnan mo tong ipis. Tingnan mo tong ipis. Tingnan mo tong ipis. Homie. Ayun guys, papababain natin siya dito sa pader. Once na nakita yan guys, tong ipis dito, bahaba na yan. Ayun na oh. Ayun na. Ayun na. Take down. Hmm, ha? Galing ng kaibigan nating Tukomi, ano? Pasok siya sa loob. Oh. <laughs> Meron siyang partner doon. Ikuha natin ng pagkain. Wala na akong makita ng ipis bahay, kaya sakripisyo itong mga pagkain ng ating mga alaga. Kani-kanina lang nakasilip siya eh. Ayun oh, ayun. Hindi ko alam kung same na Tukomi yung nag-take down ng ipis bahay o magkaiba. Nandyan sila guys. Hindi ko makita ng maayos yung nangyayari sa loob. Pero itong isa mukhang nasa labas na oh. Ayun na pala oh. Ang amo niya na guys oh. Ito oh. Mukhang nasasanay na sa presensya natin, ano? Si Tukomi one. Dahil galante ako ngayon, bibigyan pa kita. Eto. Binaba ko siya para doon ko siya sa leg ipitin. Yan, para mas maganda yung takedown ng ating mga Tukomi. Nasaan na siya? Uy, labas ka na. Labas na. Ayun na, ayun na, ayun na guys, ayun na guys, oh. Ayun na, oh. Oh, di ba? Oh, di ba? Ayun, ang bilis <laughs> guys ng takedown niya. Oops, nagtago na hiya. Mukhang medyo shy type pa rin siya. Ayun na siya. <laughs> Take down ni Tukomi. Ayun guys, wala akong maisip na pangalan kaya ayun ang Tukomi one tsaka Tukomi two. Si Tukomi two nandito. Ayun siya guys, oh. Kuha tayo ng isa para sa kanya. Ito guys, loner oh. Mukhang depressed. Pakain na natin siya. Mm-hmm. Tukomi two. Itong si Tukomi two ang medyo shy type pa eh. Kainin mo na at malulobot na ang cellphone ko. Ayun oh. Ayun ay. <laughs> Grabe guys oh. <laughs> Napugutan ng ulo. Patong na lang ito dito guys. Siya ang bahala dyan. Hmm. Saan ka na? Ay! Nahulog tuloy. Ay on! Eh, Tukomi two. Take down mo na yung naiwan. Yun guys, tinake down niya na. Ayun oh.
Tukomi two. Si Tukomi one. Guys, ang lapit ko na oh. Ito na yung kamay ko oh. Malapit ko na siyang ma-handle. Pero nakakatakot, baka yung, baka yung daliri ko ang take down nila. <laughs> So yun lang guys ang update sa ating dalawang Tukomi. Wala akong maisip na pangalan talaga guys, kaya Tukomi one tsaka Tukomi two. Yan, T one tsaka T two. Pwedeng T two tsaka Tita. <laughs> Patuloy.